Good morning sa inyo guys, mangangalakal pala kami ni Boy Tato dito sa barko for today's video.
Ay ano naman yan? Nabebenta ba ba yan?
Grabe, mga scrap pa lang ng barko, pwede ka na maging milyonaryo. Tara, samahan nyo yung kalbo. Let's go! So ayun na nga guys, ika nga nila, may pera daw sa basura. Omsim! To be honest, totoo nga naman, lalo na dito sa barko, halos lahat pwedeng ibenta. Sheesh! Biro nyo naman guys, kung may masira lang dito sa makinarya, pero wag naman sana. Panigurado, paldo, yung pyesa pa lang, ubod na ng laki, tapos yung bigat, tone-tonelada. Pero bihira lang naman mangyari yan guys, hindi katulad nitong mga maliliit, laging meron. Lalo na dito sa pwesto ni Chef George, may mga mamahalin. Eh, napakaangas par, wala ngang gold medal pero madami namang bronze medalist. Sheesh! Tinitignan ko pa lang yung malaking bilog na yan guys, mukha ng solid, panalo!
Uy, tansong malinis yan guys, ang bigat niyan.
Mga bakal pa lang yung pinapakita ko sa inyo guys. Ngayon naman, puntahan natin yung mga iniipon ni Boy Tato. Alright! Dito pala siya nakatoka guys, siya yung taga-kolekta ng mga mabibigat na karton. Tignan na rin natin kung saan niya dinadala yung mga yan.
Grabe guys, ang dami na namang hinahakot ni Boy Tato na karton, oh.
Oo, ekstrahan to.
Ekstrahan. Ayan pa yung mga karton niya guys, oh. Ginamit na yung lakas, oh.
Mahirap yun guys. Hirap kumita ng extra guys.
Sino ba ginagamit mo niyan? Si Vegeta ba? Ayan oh guys, oh.
Presa ngayon.
<laughs> Si Frieza yung ginagamit guys.
Kaya pala mahina, tignan nyo naman si Prisa guys, mukhang gutom, hindi pa yata nakakain ng bacon. Alright!
Pinapahinga niya muna si Vegeta. Oh, nakapahinga pa si Vegeta.
Abangan nyo lang guys, makikita nyo mamaya, marami pang tatawaging kapangyarihan yan. Omsim! Hindi natin yung papalagpasin, samahan natin siya hanggang bodega, pati na rin dun sa libreng gasolina. Sosyalen! So kailangan pala naming lumabas ng barko guys kasi nandun yung lagayan nitong mga karton, pati na rin yung libreng gasolina. Malapit lang naman yun guys, tawid dagat lang naman. OC!
Tapos ibababa namin yung junk shop. Ayan oh. Ayan guys, yung mga kargada natin oh.
Touchdown, nandito na kami sa lagayan ng karton. Oh yeah! Ayun nga lang yung barko namin guys oh, tanaw na tanaw ko pa hanggang dito. Hala, ang dami na palang naipong karton ni Boy Tato, halos mapuno na yung isang container. Eh, napakaangas par, sa sobrang bigat, naglabasan na yung mga kapangyarihan ni Boy Tato. Sheesh!
Ayan na, lumabas na yung mga tato.
Magkano na kaya yung presyo niyan guys? Isang container ng mga karton. Money! Tapos yung katabi, mga scrap ng dyaryo, bote, garapa. Dahil nalagay na lahat ng karton, samahan nyo naman kami magpa-unli gasolina.
Labas mo doon, no?
Dito pala tayo magpapagasolina guys, unlimited yan, kaya full tank agad. Para lang pagkain sa barko namin, magsawa ka hanggat gusto mo.
Grabe, si Goku nagalit guys habang nagpapagasolina, Super Saiyan 5, Hadouken!
Galit. Pampagasolina.